Hey, thank you po. Salamat po. Thank you. Thank you po.
Thank you.
6, 1, 6. Yung baterya na ito, ma'am, manipis. Medyo mahal ng konti. Tag 250 yung ganito.
250?
Ah.
Ilang taon yun?
1 year na. 616. Manipis.
6 months?
Ali, yung number niya 616. 1 year na yun.
Mahal ang battery noon. 250 daw ang battery noon. Kasi manipis. Ayaw lang gumana, no?
Hindi, wala siyang seconds.
Ah, wala.
Matagal bago siya pipitik. Ayun.
Meron na.
Oo. Matagal, mga bibilang ka mga minsan 40 seconds o kaya 60 seconds bago siya pipitik.
Ah.
Dalawa pa lang.
Mm.
Ganda. Movado.
Karamihan na relo, hindi naman siya nauubos sa battery, hindi nagagamit lagi.
Mahal yun.
Ayan, may battery. Tapos papapalit na salamin. Meron kang salamin.
Tingnan ko kung may ka-size. Movado. Ano ba siya? Ano ba ito?
Hi po.
Wala mo akong titingin.
Oro, ini dadalan.
Papadulong kay. Ala yang baterya. Pero ala yang tang salamin mu ne atin yan ne.
Wa, check ke kung ka-size ne.
Na?
Check ke kung ka-size.
Atin kang available?
O, sa, lawen ke pa.
Ah, sige. O, atin ku sa loob.
Sige, o.
Sana meron na.
Ito. Okay. Wala pa pong baterya, hindi umaandar.
Wala na daw battery, hindi na naandar.
Meron tayong salamin, pero ang salamin, medyo, hindi, salamin glass din siya, kaya lang, baka medyo makapal ng konti.
Plastic. Meron daw. Plastic. Kaya lang, baka makapal ng konti.
Ito kasi, flat na flat siya dito.
Manipis.
Eh pagka pinalitan natin ng salamin, baka angat siya ng konti.
Aangat. Umangat.
Ano yan, plastic? Malaki?
Hindi po. <coughs> Tingin ko parang makapal ng konti kasi ito manipis na. At baka ito kasi baka mas manipis.
Baka daw mas manipis. Ay, mas, at baka daw makapal ito. Aangat.
Ah.
Kasi ito, flat na flat.
So, hindi pwede?
Pwede po, kaya lang aangat lang ho ng konti.
Aangat daw.
Ay, hindi pangit.
Hindi naman no. Tingnan nyo ito, minsan nakaangat din po yung iba. Tulad ho ng mga ganito, mga nakaangat din po.
Nakaangat.
Ganyan no, mga nakaangat lang ng konti.
Nakaangat ng ganyan.
Ah, ganyan?
Opo.
Hindi naman
Hindi kamukha ng flat na flat.
malalaglag.
Nakadikit po yun.
Ano yung glass o
Glass din po, babasagin.
ano, sa palagay?
Ikaw.
Hindi niyo naman humaano yan, mapupuna.
Kasi nagpatak lang yan eh. Bigla na lang nalaglag.
Opo. Hindi ko alam kung manipis or makapal siya.
Pero hindi pwedeng gamitin niya kahit basag na ganyan.
Pwede po.
Pwede rin.
No po, nasa sa inyo po ito.
Nasa sa'yo naman yun.
Kung gusto niyo po ng basag na ginagamit.
<laughs> Basag.
Pwede. Saka na lang palitan.
Opo.
Pwedeng gamitin.
Opo, pwede po. Pwede lagyan na lang ng baterya.
Lagyan mo na ng battery.
Hindi naman halata eh. Ano.
Opo. Tsaka hindi naman nun nakakasugat. Crack lang naman po siya.
Battery na lang.
Opo, parang nagkalamat lang po.
At pag mayroon ng katugma na ano, na,
Mahirap po ito.
Mahirap daw ihanap yan, yung salamin na flat.
Mahirap tong manipis. Ito na po kasi pinakamanipis eh.
Pinakamanipis daw yan.
glass ito.
Opo.
Aangat lang, ganyan.
Hindi po, mas ano pa po siya. Kasi nakapatong po yan eh. Siguro hindi natin mapupuna na medyo nakaangat lang ng konti.
Magkano yun, Toy?
Ganun ganito po.
Oo.
350 lang po rin.
350 daw yun.
Oh, tapos,
Tingnan ko po yung baterya nyo kung ano pong size.
magkano lahat yun?
Ah, hindi po, sandali lang. Tingnan ko muna po yung baterya nyo. Kung ano pong size ng baterya.
Titingnan daw niya kung anong size ng battery.
Ah, okay. Ano, papapalitan ko pa ng buko?
Pwede rin hindi.
Ha?
Pwede rin pong hindi kung ayaw niyo.
Pwede rin daw namang hindi kung di mo naman maselang gumamit ng ano.
O, hindi naman halata eh, ano?
Oo.
Eh, kahit na muna.
Battery na lang.
Battery. Kasi kung pwede naman gamitin muna, hindi mahalata masyado.
Kanino ba yan, Kuya Dario?
Oo.
Parehas lang ho sila ng baterya.
Ah, pares lang.
Opo.
Sige, palitan mo na lang.
Parehas din sila ng makina.
Sa susunod ko na lang papalitan.
Sige po.
Kasi ano yan eh, yung parang Swiss.
Opo, Swiss. Parehas po sila ng makina eh.
Na,
Swiss nga daw, parehas daw ng makina nito tsaka ito.
oo. Kasi yan, niregalo sa akin ng ano ni Pare. Yun, niregalo ko sa kanya.
Ah, kaya.
Ngayon, nung si Mando, di ba, namatay. Bigla na lang nahulog sa braso niya, kaya nabasag.
Ah. Ba't hindi ho niya nailak ng maigi?
Oo, siguro hindi nakalak.
O maluwag ho yung lock?
Baka maluwag sa braso. Hindi nalak na mabuti kaya nahulog.
Eh, siguro, hindi nakalak mabuti na.
Opo.
Kung kaya maluwag yung... Hindi, yan, mahigpit yan eh, ang lock.
Yung isa, yung nabasag. Ano yung 500? Yung 500.
Oh, gusto niyo orange.
Walang 500 yan.
Wala.
Binayad dito sa orange eh, 500.
Pati sinuot ko, maalala na ako. Nakikita na ako. Hindi naman siya yung murahin, yung suot niya ngayon. Sa Seiko yata yun.
Ilang years ka na dito?
24 po.
24. <laughs> Oo.
Sa kanto.
Oo. Buhay pa yung isa kong kapatid dito na eh.
Ata.
Suki ka na nun eh.
Opo. Kaya nakaipon na rin po tayo ng mga customer eh. Oh, mahigpit naman po. Oh. Hindi naman basta-basta mahuhulog.
Baka hindi nalak.
Ba hindi una ilak.
Mahigpit ba? Mahigpit?
Opo, mahigpit.
Baka hindi lang nalak.
Mahigpit po.
Hindi nalak mabuti.
Hindi ko nalak maigi. O kaya, nung sinusuot niya, biglang nahulog, hindi niya pa nailak, bumagsak na.
Pwede na, ay, ba't parang bumaba yung bata?
Hindi po, ganyan po talaga.
Sadya! Ganyan talaga.
Hindi, pwede nang gamitin, kaya?
Opo.
Sigurado.
Oo naman.
Oo, andar naman po yan.
Diyos ko, umaanda.
Hindi na mahalata eh, no?
Hindi po, pagka ano.
<laughs> Sige, lagyan mo muna doon.
Pagka naisipan nyo na lang papalitan, tsaka natin palit.
Pag naisipan mo raw papalitan, doon papalitan.
Oh, bigyan na lang kitang orange.
Hey, thank you po. Salamat po. Thank you. Thank you po.
Thank you.
Salamat ha.
Salamat po. Thank you po. Thank you po. Ang ganda-ganda siguro ng dala.